Hello guys! Ito yung mga tanim. Yan, bulaklak guys. Ganda. Ito pa guys. Mga bulaklak guys. Ito mais. Mais. Mais yan guys. Ito saging. Yan yung saging. Yan, hindi pa malaki. Maliit pa lang po ang bunga. Yan yung saging. Dalandan. Dalandan, atis. Yan. Yan din po ay saging. Yan po. Dito. Yan, mais din yan. Ito po ay papaya din. Mais. Yan po yung mais, papaya. Yan. Dito pa po. Mais din yan. Tsaka yan, gulay. Ito. Niyog. Tsaka ito, avocado. Kalabasa, guys. Yan. Kalabasa, yan. Yan. Baba ng ano, oh. Papaya ang baba. Yan yung kalabasa namin. Ito ay ampalaya. Ayan po yung ampalaya. Yan, kalabasa. Yan.
Bahay naming kubo, bahay kubo. Yan yung bahay sa likod. Yan yung mga tanim sa likod. Yan. Yan, tanim. Yan. Yan. Kalabasa. Mais. Papaya. Wala yung bunga. Tanglad. Sitaw. Tsaka, ay, hindi pala sitaw. Ito. Nakalimutan ko kung ano to. Pangalan. Ito. Harap ng bahay. Yan, may saging. Yan pa, saging. Yan. Yan, daming tanim. Mais. Ayan pa, oh. Yan. Harap ng bahay. Yun ay sasakyan ni Papa Osting. Yan yung bahay. Yan yung harap. Dito pa. Yan. Yan yung mga tanim. Ito yung sa gilid ng bahay. Yan. Dodong, oh. Tingnan mo naman, Dodong, oh. Lapit-lapit, diba? Tingnan mo, yung dalandan, sintores. Ito pa baga. Ito pa. Atis daw yan. Ang dami. Oh. Oh, banda. Oh, may mangga pa din eh. Ito pa, mangga. Tsaka ito, lansones. Tsaka ito, ano to? Bayabas? Hindi pala. Ano to? Atis. Ay, lansones. Lansones. Yan, hindi ko alam yan. Ay.
Papaya. Papaya.
Yung ginagawang sabon.
Papaya. Mais. Saging. Ayan, saging.
Yung sa inyo, ang dami nakabuhay ng tao doon.
Pati yun, saging.
Saging?
Papaya. Daming bunga. Ito pa, papaya. Ito pa. Papaya. Hala, ang ganda ng saging!
Yan, walang puso.
Hala, ang ganda ng saging.
Walang puso yan.
Kakaibang saging. Ang laki.